Hi mga ka-love! Gusto lang naming sabihin sa inyo na itong video na to is gusto lang naming ipakita sa inyo kung gaano kami kasaya kahit sa maliliit na bagay. And I hope kung sino mang ayaw sa video namin ay sana wag na kayong mang-bash kasi masasaktan din kami. Kaya sana dapat love lang!
Hi mga ka-love! So ayan mga ka-love, sorry po sa mukha ko ha. So ayan, kung nakikita nyo may lumilipad dyan sa ano, may lumilipad, lamok po yan. So ayan, for today's vlog mga ka-love, eh, hindi naman siya vlog. So ngayon mga ka-love, dito ka sa bahay kasi namin, wala kasing ilaw, ayan. So ito, binigyan kami ng stepfather ko at mama ko. Tapos sila yung nagbili nito. Tapos ilaw to siya. So ito, isusurprise natin si Francis kung ano yung reaction niya. Isasabit natin doon para ma-excite siya. Para ano talaga yung reaction niya kung may ilaw na kami. Ito, hindi naman siya gaano ka, ano talaga, yung ilaw talaga na para sa bahay niyo. Pero okay lang, at least meron na. So ikakabit na natin. So ngayon mga ka-love, tapos na. So, ayan, opening lights po dito sa amin ngayon. Kasi magpapasko na! So ayan mga ka-love, halina kayo. Pupuntahan na natin si Francis. Halika. Halina, be! Pastor, pagdali na yun! Dali! Dali na yun! Sana magustuhan mo, be. So pikit ka muna, be. Huwag kang didilat, ha? Are you excited na ba? Game ka na ba? <laughs> Game ka na ba?
Oo.
So, pikit na. Pikit ka na, ha? Huwag kang dumilat, be. Hintay lang dyan ka. Wait, para ano? Ito na lang, para ganyan.
Unsa na, be?
Ay, ito mga ka-love, hindi naman talaga siya kung sa inyo, hindi siya kagaano talaga ka-surprise. Pero sa amin, napaka-surprise na talaga to. Happy kami na meron kaming ganito. Sana, Bi, magustuhan mo, Bi. Pa. Pa. Kung ano yung reaction, Bi, ha? Pa. Pet! Pet! Sa... Tanaw dito sa camera. 1, 2, 3, go! Kuha na! Buka na yun. Tada! <laughs> Tingnan na!
Isa nagdala sa gabi.
Ayan! Ang nagsindi nitong ilaw! Walang iba! Ayan! Mga ka-love, may ilaw na kami. Sobrang happy kami. Mag-thank you kang uncle o kang mama.
Thank you day kang auntie niya kang uncle kay dili misuga.
Yes, meron na kaming ilaw. Kasi mga ka-love, charge to namin sa bahay. So, ayan. Ito, binigay sa amin ng mama ko. Tapos, binilhan din kami ng ganito, yung ilaw.
Nice, babe.
Ayan, may ilaw na kami.
Wala ko kabantay ani be.
<laughs> May ilaw na kami. May ilaw na kami, mga ka-love.
Nay, Cute.
Ayan. Super happy kami.
Gamay.
Oh. How many years, mga ka-love? Ngayon lang kami nagkakailaw dito. So, ayan. So, ayan mga ka-love, thank you sa panonood sa amin. <laughs> Ayan, bye-bye. Happy kami. Bye-bye.
Thank you sa panonood, mga ka-love, at sana i-click nyo yung video na nasa gilid kasi nakaka-excite. At syempre huwag kalimutang i-click ang notification bell at mag-subscribe nga pala. Like and share. Ayan. Bye-bye mga ka-love. Mwah, mwah, mwah. Love, love.